Dito ka, Kuya.
Luka, yun yung microphone, no? Sa lagayan na.
May microphone si Kuya.
Yung lagayan ng microphone.
Saan ko ilagay ito? Diyan na lang.
Yung sira-sira. Yan, yung itim. Tanggalin mo yun.
Okay, parang madilim.
Dito na lang
Dito ka na magplato.
I need mic.
Ubos.
Pakainin si Manong muna.
Kaka kakanta daw muna siya.
Opo. Hindi ko alam, di ko alam ng kanta.
Kakanta sila ni
Sabihan mo at napatak ang metro.
Pumapatak ang metro.
Hello, hello.
Hello mga idol, magandang ah, araw ng linggo sa lahat sa Luzon, Visayas at Mindanao.
Wow.
Nagbahay-bahay lang po ako mga idol. Binabati ko kayong lahat. Pinapapasok po ako ni nanay dito. Birthday niya pala.
Birthday.
Hindi ko alam pangalan ni nanay.
Alma po, Alma.
Si Nanay Alma.
Alma.
At ito yung kanyang mga anak. Uh, awitan ko po si nanay, mga idol. Ah, huwag niyo po pong kalimutan na mag-like, share po, follow sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat na aking mga minamahal na mga kababayan. Ah, salamat talaga sa inyong lahat, mga mahal ko mga kababayan. Ah,